Para paunlarin ang ekonomiya at pagandahin ang passenger experience, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang groundbreaking ceremony ng bagong passenger terminal building sa Caticlan Airport. Ayon sa Pangulo, makakaasa ang mga pasahero na matatapos ang Megawide Construction Corporation ang pasilidad sa loob lamang ng 2 taon. Giit pa ni Pangulong Marcos Jr., layunin ng New Airport Terminal Project na paunlarin ang tourism industry ng Pilipinas at mag-iengganyo ng mga turista mula sa iba't ibang mga mundo. Magkakaroon ang bagong terminal ng enhanced check-in counters, high-tech security screening areas, modern baggage handling systems, at improved boarding gates upang mapaiksi ang pila at waiting time ng mga pasahero. Inaasahan na makakatulong sa lokal at national economy ang bagong passenger terminal, lalo na't 8% ng kabuuang GDP ng bansa ay galing sa industriya ng turismo. Binigyan diin naman ni Transportation Secretary Vince Dizon ang kahalagahan ng public-private partnership upang pagandahin pa ang transport infrastructure sa bansa. Ayon sa kalihim, malaking ginhawa ang mabibigay ng makabagong transport infrastructure projects gaya ng New Caticlan Airport Terminal sa ating mga kababayan, lalo na't maraming domestic at international passengers ang dumaraan dito upang makarating sa Boracay. Nitong 2024 lang ay 4 million passengers ang dumaan sa Caticlan Airport, ngunit inaasahang aabot na sa 7 million na biyahero ang kayang i-accommodate nito kada taon sa oras na matapos ang bagong building. Makakaasa ang mga pasahero sa malinis at ligtas na pasilidad, mas maayos at mabilis na daloy ng mga pasahero at maginhawang paglalakbay sa bagong Caticlan Airport Terminal.